Luluto tayo ng ito atay. Ito ay balunan, binukod-bukod ko siya. Tapos yung patatas. Kaya na mga ano niya. Mga ang tawag niyan, sibuyas at saka sili, bawang. Luluto tayo. Ayan guys, mainit na ang kawali. Ayan, mainit na ang kawali. Lalagay natin yung bawang. Brown brown na siya. Eh, itong balon lalagay na natin una yung pangluto. Nilagyan ko na yung Maggi sarap at saka asin guys. Ayan, patchay natin. Haluin natin siya. Haluin natin siya hanggang sa malambot-lambot. Lalagay natin yung patatas. Yung patatas lalagay natin. Para sabay silang mag ano, lambot-lambot. Ayan siya. Lagyan natin ng sili guys. Para mabango. Ilagay na natin yung atay. Lagyan ko na guys ng toyo tapos Knorr. Tapos konting suka. Hindi ko na lang na-video. Wala tayong taga-video. Mahirap mag-self. Anong tawag nun? Basta yun na yun. Tapos yan, ano natin. Di ba? Tatakloban natin para maluto na siya. Luto na siya guys. Ice cream yummy! Wow! So yummy, yummy. Kakain na tayo guys. Thank you sa inyong walang sawang panonood ng aking mga video. Bye!